Hindi ka nagagastos ng kuryente para sa mainit na tubig sa paliligo. Ikabit lang ito sa shower o gripo, at agad kang may mainit na tubig. Kayang umabot ng isang daan degree Q ang temperatura. Madali nang maligo, maghugas ng gulay at maglaba. At abot kaya ang presyo. Bumababa na ang presyo. Bumababa na, direkta mula sa manufacturer. Walang kita, order lang ang importante. Sobrang mura na. Huwag mong palampasin. Bilisan mo nang maubos. Hindi ka na masusunog sa paliligo. Zero na ang gastos sa kuryente. Ikabit lang sa shower o gripo. May built-in na temperature sensor. Makikita mo ang tamang temperatura habang naliligo. Pangligo, panghugas, at panlaba. Ligtas para sa mga baby, matatanda at alagang hayop. Pwede sa lahat ng gripo at showers. Sobrang convenient na, abot kaya pa ang presyo. Samantalahin ang promo, ikabit mo na sa shower mo. Nasa cart na ang kaparehong produkto. Hirap mag-adjust ng temperatura. Walang display ang gripo. Nakakainis mag-eksperimento. Subukan ang temperature display na ito. Standard size na pa, madaling ikabit. Sa pagitan ng gripo at shower hose. May dual display para sa top at bottom faucets. Asul para sa malamig, berde sa tamang init, pula kung sobrang mainit. Madali nang makuha ang perfect temperature. Para sa buong pamilya, ligtas pa.